Hi everyone! Live mula dito sa S M City Center Point. Pinalad po ang inyong lingkod. Wow! Na manalo sa sweepstakes. Red Hot seven guys. Nakuha ko yung pattern ng tatlong seven patayo. So, eto siya guys. seven thousand seven hundred. Instead na sa P C S O ko i-claim, pwede naman daw dito sa selected Lucky Circle outlets. So, sinearch ko, meron sila dito sa S M City Santa Mesa. Sarap! seven thousand seven hundred instant guys. Legit to. Kiklaim ko na. Nagpa-xerox lang ako ng requirements. I D lang, isang valid I D, tsaka yung photocopy ng winning sweepstakes ticket. Saya guys. Nagbunga yung pagkakaskas ko. So update ko na lang kayo once na na-encash ko na. Right? Hi guys, so andito na tayo ngayon sa um, Lucky Circle outlet ng Lotto dito sa S M City Santa Mesa. So try natin siya in cash. Tara guys! Wait lang natin si ate. Busy siya. So make sure lang na napirma nyo na rin, tsaka napilapan. Hi po ate, ito na po yung requirements. seven thousand seven hundred po. <laughs> Last month po, um, kaskas na ako ng kaskas. Uh, pero hanggang seven, seven seventy nakuha ko pa po. Ito talaga, in, tinodo na ni Lord siguro. Nakulitan na sa akin.
Nakulitan na siguro sa'yo.
Opo. Fill out ko lang po mama. Ito po, wait lang po. Fill out na ako ng form ha, wait lang. So yun guys, papipirmahin tayo ng form, two copies. So tara, fill out na natin. So yun guys, uh, tapos ko na fill upan yung form and naipasa ko na rin sa cashier. And there you have it guys. This is it. one, two, three, four, five, six, seven, five hundred, six, seven. seven thousand seven hundred guys. Tsaga-tsaga lang guys lang. Kaskas lang na kaskas. Again, thank you guys for watching. Bye.